Tropa Pips. Okay, ready kayo sa inyong mga maintenance ha?
Maintenance, batok-batok.
Ayan yung ating iulam. Kain muna tayo ng tanghalian.
Sana mabasa sa daan.
Wow.
Hiniram ko lang.
Ay, ma'am, magandang araw po.
Ayan.
Kaya pala wala na ako sa ano.
Tinted, Nabili na pala.
Wow.
Nabili na pala. Wala din daw pangulo siya ng pangulo. Ito nga, eh, madalang yung ganyan kalaki ngayon eh. Yung tulingan na nabili ko, ganito kaliliit.
Pusit.
Ay, sa'yo.
Sinigang.
Maano daw ngayon?
Hindi season.
Tapos yung adobo.
Ganito pa lang, hinuhuli na nila eh.
Ay, di pang ano, kurinting lang yun.
Embutido.
Yung pang sitag na maliliit.
Then,
Parang
Hindi po siya San Fernando.
Bakol tuna. Bakol ba?
Yellow pin.
Bahala, pray muna.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, this is thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Thank you po, Lord, sa food. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Wow, ata
Okay. Kain na na.
Hello, good morning. Happy farming. Meron tayong kasama, naglalandi yung dalawa, oh. Ayan sila. Si Ruel at si Miss Lovely. Experience natin yung pagpunta natin dito sa Cagbalete. Ito sa na, ayan, mapapansin nyo, medyo white beach. Then, pupunta tayo doon. Kaya doon sa mga nais na mag-travel, then mag-swimming, sasabi ko na isa sa magandang area ito. Cagbalete Island. Bale, dito nga pala kami nagpunta sa ano, Villanueva. Villanueva Beach dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon. So, pupunta natin nga ito mga kasama kasi kahit na doon ha, medyo mababaw pa yung area doon. Pero kagabi, hanggang dito sa area to, medyo wala siyang tubig. Di ba na lang nung maghating gabi na, then nag-umaga na, yun, haba. Mahaba at malayo yung area ng mababaw. Pupuntahan natin yung ating mga kasama. Ayun sila. Ayun. Diyan kami sasakay mamaya pa uwi. Experience natin yung White Beach. Ayan. Boom! Ayun siya.
Kaya sa mga nais mag-swimming, may recommend ko sa inyo para ma-experience niyo na maganda. Pagka medyo weekend, maraming tao dito. Pero pag hindi siya weekend, regular days, so na-experience namin medyo tahimik at masarap. Kasi kami lang yung tao dito halos kagabi. Dito sa Villanueva Beach. Based doon sa aming nakausap, eh, bukas, dahil Friday ngayon, bukas ay Saturday, maraming magiging pupuntang bisita dito sa area. Then, nagiging crowded din itong lugar. Minsan, bagay medyo nagkasabay-sabay na maraming nag-swimming. Pero bagay, hindi siya weekend. Sarap experience yung narito ka, makakapag-relax ka, para kang nasa paraiso. So, ayan. Mapapansin nyo, malayo na kami dun sa Pangpang. Ayun yung dalampasigan natin. Ayun yung... Pero pupunta pa tayo dun. Naglalakad yung aking mga kasama. Ito, sa totoo lang, itong bangka na to, eh, nasa mababaw na parte ng ating dagat. At mga kasama ko nasa sa kabila. At titingnan nila kung gaano kalayo yung mababaw na area dito sa Cagbalete Island. Ayan. Nandito na tayo sa bangka. Bangka ni Kuya Ronawe. At ayan, kung mapapansin nyo, may nakasulat. Nakasulat siya na Cagbalete, Mauban, Quezon. Yun. Medyo puyat pa tayo kagabi kasi nag-shot-shot kami. Kaya ngayong umaga, uy, naulan na. So ngayong umaga, ngayon lang ako nakapag-vlog para hindi pa masyado init. Dahil umaga ngayon, sinamantala natin yung pagkakataon. Ayun, ang layo ng aking mga kasama. Ayun! Layo na natin doon sa Dalampasigan. Ayun! <laughs> Experience natin yung ating tour, yung ating travel, yung ating swimming overnight dito sa Cagbalete. Ang masasabi ko sa inyo, kaya magandang puntahan, unang-una, kasi hindi siya ganun kamahalan. At ang isa pa, mula doon sa aming sinakyan sa Quezon City, Mauban, Quezon, doon sa part doon, ay isa't kalahating oras hanggang dito, makarating dito sa Cagbalete. Pero mas may malapit daw na daan pag doon talaga sa Pondohan o doon sa terminal ng ating sasakyan, sa Mauban, Quezon terminal ng bangka, medyo mas Sabi nila, kasi hindi ko na-experience, almost kalahating oras lang mula doon hanggang dito. So yun yung nais na ma-share ko sa inyo dahil maswerte kami dahil may mga kaibigan kami rito sa Quezon, sa Mauban. At libre lang yung bangka, pinalibre na lang kami. Kaya siyempre maliban doon, salamat sa kay Kuya Pangki dahil libre kami doon sa bangka. Then mamaya mga before 10 a.m. kasi ngayon ay ano pa lang, 6:30. Before 10 a.m. aangat na rin kami. Then papasyal kami doon sa mga sandbars. At iikutin namin itong Cagbalete, Mauban, Quezon. So malapit na ako doon sa aking mga kasama. Ayun na sila. Mapapansin nyo, nasa ano lang ako. Oh. Hanggang kita pa lang. Pero napakalayo na natin dun sa dalampasigan. Doon yung ating mga kasama. Tinatawagan tayo ng ating mga kasama.
Sa dagat!
Happy farming!
<laughs> Deserve ni Happy Farming na kahit pa paano minsan mag-ano man lang, mag-swimming. Kaya ito yung aming ginagawa sa ngayon. Sana nakakuha kayo ng idea kung saan kayo pwedeng makapasyal. At ito yung the best place, the best area para sa mga magsuswimming, lalo't higit ay bagay marami kayo.
Happy farming sa dagat!
Tropa, grupo, happy swimming! Ayan, ang ating mga kasama.
Ano ba yan?
Ayan sila.
Ano yan?
Wow, enjoy na enjoy na si paring Max. At ayan si Kuya Greg.
Happy farming!
Si Kuya Greg.
Sa dagat!
Happy swimming! Okay. Salamat sa inyo.
Best na yan, mga nagpa-farming!
Maya-maya ng konti. Deserve lang natin basta na tayo minsan ay mag-enjoy. Hindi lang puro trabaho.
Yun, yun ang tabis doon.
Kaya't ngayon na-experience namin ganito kaganda dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon. Maraming salamat! Ano yan, Kuya Greg?
Paano man? Pero hindi, binunot ko lang din eh, binunot ko, hindi pa.
So, isang klase ng halaman pero mukha siyang panong manok.
Baka pulutan kagabi. Yan yung pinuta kagabi.
Baka yung paa ni Boss Greg.
One more fingers.
<laughs>
Meron pa.
Ayun, bago sumisikat na ang ating haring araw. Ayan, kung mapapansin nyo. Wow! Ang tawag daw dito ay yung
Mamarang sa dagat, mamarang sa dagat.
mamarang sa dagat. So ayun, may mamarang dito sa dagat.
Dagat. Pero sa Cagbalete lang ha.
Sa Cagbalete lang meron ito kasi sa ibang lugar, sa ibang area, marami ay sea urchin na kung saan iniiwasan
Wala.
Ay, oo.
natin.
Huwag niyong punutin. Ay, pinupunot niyo yan eh.
Ay, ang dami oh, kaya nga mamarang ay ang dami oh.
Oo, kaya daw mamarang. <laughs>
Huwag niyong punutin.
Eh, kasi may kaputing dagat.
Oh.
Oo.
Yun. Kabuting dagat daw ang tawag, may tawag ay mamarang, pero sa totoo lang wala akong idea kung ano to. <laughs>
Yung kinakainan ng maliliit na isda.
Ayun.
Fish wang ito.
Pero eh, talaga mamarang yun. Sa ate, mamarang.
Ibig sabihin, pwedeng yun ay pinagtataguan ng ating mga isda kasi medyo malalim na yung area.
Ayun, pinakikita niyo yung buli-buli.
Ayan.
<laughs>
Wow! Almost 300 meters na kami from beachfront ng Villanueva.
Kalendaryo.
So, ganun kalayo yung napupuntahan, ganun kaganda dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon. Kasama natin si Muro Ami, si Paring Alan. Wala pa raw siyang huli. Bago pumunta rito, bumili siya ng goggles. Medyo may kamahalan din, 65. Hindi daw nagkakatubig ang kanyang mata. <laughs> Ayan. So, lalakarin namin siguro hanggang 500 meters, pasyalan namin para ma-share ko sa inyo kung gaano kalayo yung aming napupuntahan dito pagka gantong umaga.
Ay, baka isda na, pre.
Ayan yung mga kasama ko. Kami po ay empleyado ng Philippine Coconut Authority na nagkaisang pumunta dito sa area para sa ganon ay ganapin yung aming swimming. So, team building at saka swimming. Yon, yung ating mga kasama, sinabi sa akin kung ano. <laughs> Kung bakit pala ang kulay dito ay green na green yung tubig kasi digman. Kuha tayo ng marami siyang digman. Digman, ito ay yung halaman sa dagat, seaweeds, na pinagtataguan ng isda, and then dito na rin nanginginain yung mga isda. So, yun yung napansin namin dito. At ang isang kagandahan ay medyo hindi siya yung katulad doon sa typical na ibang area na mabato, masakit sa paa. Dito ay hanggang sa ganito kalayo, digman lang tapos buhangin na white sand. Medyo may kulimlim pero dito sa north. Pero sa east, ayan, pupunta tayong east. Nasa tapat tayo ng Alaban, Quezon, Quezon, and Lopez, Quezon. So yun yung bayan na isla sa lalawigan ng Quezon. Lalakad namin, medyo malayo na talaga kami doon sa beach front. Ayan.
Uy! Parang ang sarap ko na.
Merong nagwi-windsurf. So yan yung mga bagay na pwedeng ma-experience dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon. Ayun. Kaya dun sa mga may hilig sa windsurfing, punta na kayo dito para i-experience ang windsurfing dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon.
Paano babalik yan?
Makakabalik.
Ayan siya.
Medyo ang layo na namin pero ang babaw pa rin. Ayun yung ating beach front. Sama ko si Paring Alan. Pare, ano, kumusta dito sa atin sa ating pinuntahan dito sa Cagbalete Island ng Mauban, Quezon?
Hindi lang matanda mag-enjoy dito, pati bata kasi masyadong malakas ang alon.
Ayun.
Tapos malayo na mababaw pa, hindi kayo masyado mag-worry. Makasama kayo bata. Kasi kaya pa yung dagat.
Para to sa mga family na mayroong bata, may ipasyal ninyo talaga at may experience nila yung dagat. Kasi ayon doon sa sinabi niya, malayo na, ay mababaw pa, then payapa yung dagat. Yung mag-windsurfing. So malapit lang sa atin. Na-experience na, na-explore na yung lugar, and then yung surfing. Kaya napakaganda ng lugar. Yan. Pak na pak ang kanyang hikaw.
Ito ako nanalo.
Ayan yung ating mga kasama. Happy swimming!
Uy, ang
Happy
Ang tanong, bakit Cagbalete?
ganda! Eh kasi yun nanalo sa bidding.
<laughs> So ayun, yun daw na nasa bidding. May bidding ba tayo? Bakit Cagbalete ang napili nating area para tayo ay makapag-swimming?
Eh kasi, gusto ni Ate Rosan sa Batangas. Ayaw namin.
<laughs>
Eh kasi hindi kami marunong lumangoy. Dapat hanggang tuhod lang yun.
Ayun. Ibig sabihin, malayo na, mababaw pa dito sa ating area.
Eh kasi taga Quezon kami.
Yun, taga Quezon sila. So medyo tinatangkilik nila yung sariling kanilang lugar.
Yes.
Oy!
Farming. Picture. Farming. Happy farming in the ocean.
So ang number one kung bakit nila napili itong Cagbalete, ang unang-unang hinahabol nila ay yung white sand na nandiyan sa lugar. So napakaganda ng white sand. And then, hindi pa dito, kung mapapansin nyo, hindi pa dito crowded mga tao, napakalinis ng ating dagat. Then, bagay na bagay ito doon sa ating mga anak na medyo maliit pa kasi makakapunta sila sa dagat, mababaw, hindi tayo mag-worry at payapa lang yung ating dagat.
Merong sirena po dito sa Cagbalete.
Yeah! <laughs> Ay, meron man dugong. Ayan, maraming salamat and happy farming! Happy swimming!
Happy swimming!
Ayan, sa nais na magkaroon, naghahanap ng mapapag-swimmingan na beach, punta na kayo dito sa Cagbalete, Mauban, Quezon. Maraming salamat and happy swimming!